Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit ito. Bali, nandito na naman tayo dito sa ating sitawan, tong bagong sitaw natin mga kagulay. Nandun yung ano, yung lumang sitawan natin mga kagulay, nakikita yung green na green doon. Ito yung panibagong tanim natin mga kagulay. Bali, ngayon mga kagulay, magpo-pruning tayo. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, ako nagpo-pruning talaga ako ng sitaw mga kagulay. Kumbaga ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-pruning. Para doon sa gustong gumaya, pwede nilang gayahin. Para doon sa ayaw na magayahin, okay lang din naman mga kagulay. Kumbaga nasa sa inyo mga kagulay. Kumbaga magpo-pruning ako, dala na rin ano, dala na rin ng pangalan nito, ng pagtatanggal ng damo mga kagulay. Yan, tatanggalin natin din ng damo. Yan siya mga kagulay. Yan. Bali, ang ginagawa ko mga kagulay pagpo-pruning, yung pinakaunang dahon niya yan, tatanggalin natin yan mga kagulay, pati yung ano niya, sanga niya na nandun mga kagulay, tatanggalin yan. Tapos tatanggalin natin yung isa, dalawa. Yan mga kagulay, tatanggalin natin yan. Pati ito kasi dalawang puno sa isang butas, tatanggalin natin yan. Yan. Ang yun nga, yung pinapaliwanag ko lagi na mas maano siya sa ano, sa punggos, mas mahirap makapag-penetrate yung punggos kapag tinanggal natin to mga kagulay. Kung papansinin niyo yung unang dahon niya, oh. Yan ang kulay, yan yung likod niya. Ito mga to. Ay, ito wala pang tama yan, meron na rin tama unti. Kaya ako tinatanggal yan mga kagulay. Yan ang dahilan yan. Kaya ako tinatanggal siya. Kung sa talong, ang purpose naman doon ay para mag-focus doon sa taas. Ito naman, ang purpose ko naman nito mga gulay, ewan ko kung ako lang gumagawa nito o may mga iba pang gumagawa mga kagulay. Ang ano ko kasi nito, kapag lalo dito sa amin ulan ng ulan, kumbaga yung talsik ng ulan na galing dito, halimbawa, kapag halimbawa ito, dito na po na yung talsik ng ulan na galing dito, halimbawa may punggos to, mas madali siyang makapitan mga kagulay. Kaya ang ginagawa ko naman, base sa experience ko, kapag pinruning ko ng ganito mga gulay, mas maano siya, kahit na umulan siya, hindi maano pa rin siya ng punggos, pero hindi talaga yung ibig sabihin na yung kapag umulan ng malakas eh talsik ng talsik, hindi niya maano kasi hindi niya maabot kasi mataas na yung pangalawa, yung ano niya, yung natirang dahon niya mga gulay. Yun ang dahilan ko kaya ako nagpo-pruning mga kagulay. Pero itong mga to, yan, pinapatuloy ko yan siyempre itong mga to. Yan, tingnan nyo mga kagulay. Yan, yung anong yan, sangang na yan, pinapatuloy ko yan mga kagulay. Tapos yun nga yung lagi ko sinasabi sa ano, minsan nasisisi ako na Nagba-vlog o kaya gumagawa ng video. Kaya ituturo ko na yung pag ano, kapag mag-pruning kayo mga kagulay, ito, huwag niyong iiwan dyan. Katulad nga yung sinabi ko kaganina ito na may punggos to, may tama ng punggos, ay kapag iniwan mo dyan, sumasama kasi sa hangin yung punggos mga kagulay. Kaya kailangan kapag nag-pruning kayo, ilagay nyo dito, yan. May lalagyan akong ganyan. Ganyan ang ginagawa ko mga kagulay. Yan siya. Bali ito mga kagulay, 19 days na siya itong ano natin, sitaw natin. Ang variety na ito mga kagulay ay Makisig ng East West. Ayan. Ayan, ganito lang ginagawa natin. Tanggalan muna natin ng damo. Siyempre nandito na rin tayo. Tanggalan natin ng damo para pag nag-abono ay kanya lang talaga yung ano, yung abono na ipapaano natin sa kanya. Tapos yan, tatanggalin natin to. Yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na ano niya mga gulay, pinapatuloy ko yan. Kumbaga yung dahon lang niya. Kumbaga apat yung kinukuha ko, yung ito. Ito yung pinakaunang dahon niya. Tapos ito yung ano niya, pangatlo, pang-apat. Yan. Yan siya mga kagulay. Yan, tapos ilalagay natin dito kasi kung may punggos man to, yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, ay sumasama lang sa hangin niya kapag nilagay mo dyan. Diba may punggos, lilipad lang din, pupunta lang din dyan mga kagulay. Ayan. Ayan ang itsura niya kapag napruningan siya mga kagulay. Ayan, malinis siyang tingnan. Ito yung ano, yung natapos ko na mga kagulay. Ikukumpara nyo to, ayan oh. Makapal dyan. Ninyo, kaysa dito sa hindi sa natapos na mga gulay, ayan oh. Malinis na sa ilalim. Kumbaga yung hangin, tagusan na siya mga kagulay. Napaka-importante nun, yung tagusan talaga yung hangin mga kagulay. Ayan. Tapos kapag nag-spray kayo, siyempre ay mas matipid na siya kasi wala, kasi ang sitaw, ang unang kakapal niyan dito sa ilalim. Eh, kung halimbawa merong insekto na nandyan sa ilalim, halimbawa ganyan, may insekto yan, halimbawa lang, ito wala to mga kagulay. Halimbawa may insekto yan, siyempre dyan ang titirahin mo ng medyo ibababad mo na onte para matamaan. Siyempre nasa likod ng ano, ibababad. Hindi katulad nito, unti na lang yung i-spray mo mga kagulay. I-spray nyo kasi ay wala na siyang ano, wala na siyang yung unang dahon niya, pangalawa, pangatlo, pangapat. Yun, wala na siya mga gulay. Balik ganito lang ginagawa ko kung may mga damo, yan, tinatanggal. Tapos ito, yan, tinatanggal yung damo na yan para nga kapag abono ay sa sitaw lang mapupunta mga kagulay. Tapos to, tatanggalin to. Isa, dalawa, tapos yung magkatabi na ano niya, yan, tanggal yan mga kagulay. Tapos to magkatabi, tanggal yan. Tapos isa, dalawa. Ganyan lang ginagawa ko mga kagulay. Ayan.
Yan lang siya, itong sanga na yan, papapatuloyin lang yan mga kagulay. Ayan, ganyan lang ang ganyan ang ginagawa ko mga kagulay kapag nagtatanim ako ng sitaw. Ayan. Ayan, ganyan lang mga kagulay, oh. Ayan. Madali lang naman mag-pruning. Eh, sa'yo boss, eh, unti lang kasi yung tanim mo. Sabihin ng iba, siguro, eh, kahit na marami yan, ganyan pa rin ang ginagawa ko mga boss. Inaano ko talaga yan. Talagang pinupruning ko. Para malinis yan tignan. Yan, ganyan lang naman, oh. Oh. Tanggalin nyo yan. Oh, yan, yung ano niya, yung sanga na niya lumabas na, iiwan natin yan. Dito, hindi ko na pinapatuloy yung sanga niya, yung magkatabi. Yung magkatapat na, no, hindi ko na pinapatuloy yan. Ito lang na yung nandito at saka yan. Yan ang pinapatuloy ko mga kagulay yan. Tanggal yan. Yan. Yan, tapos hindi dapat iiwan. Ayan, ganyan lang ang ginagawa ko mga kagulay. Tapos tanggalin tong damo. Kasi sa Sabado ay mag-aabono ako mga kagulay. Para kapag nag-abono naman ako, wala nang damo, ay kanya lang talaga. Wala siyang kaagaw. Ganyan lang po ako magtanim ng ano, magtanim ng sitaw, kung paano ako mag-manage, ganyan lang. Kaya kung titignan nyo naman yung sitaw ko doon, green na green dati, dalawang beses lang inisprayan ng ano, fungicide kahit na may laging umuulan doon, pero hindi siya naninilaw. Ano, maganda siyang tignan mga kagulay, oh. Yan, malinis siya sa ilalim. Matipid siya sa ano, sa fungicide. Tapos sa kapag insecticide naman ng ano mo, ang i-spray mo, matipid din siya kasi hindi na makapal dun sa ilalim niya mga kagulay. Yan yung purpose niyan, kaya nagpo-pruning ako. Kung makikita nyo rin, mataas na rin siya mga kagulay, ano, malapit na siya dun sa pinakaibabaw. Ayan siya. 19 days nagpruning na ako mga kagulay. Yan yung diskarte na ginagawa ko dito. Gusto ko lang i-share sa inyo. Kung tulad ng sinasabi ko sa mga unang video ko, okay lang na gayahin nyo, okay lang sa akin. Kung ayaw nyo naman gayahin, okay lang din sa akin mga kagulay. Kumbaga walang mawawala sa akin mga kagulay. Ganun lang. Kung gusto nyo testingin, mag-testing muna kayo ng isang linya, ganun. Tapos yung mga iba, huwag nyo na pruningan para makita nyo yung pagkakaiba niya mga kagulay. Ganun lang gawin nyo. Ayan yun, hindi pa tapos doon mga kagulay. Ito lang yung tapos nandito. Itong isang to kasi inuna ko kagay ng umaga. Ayan siya. So yun mga gulay, pwede rin yung dalawin yung ano, yung Facebook ko, Greg Bueno ang pangalan. Tapos sa follow nyo na rin. Gumagawa rin ako ng mga video doon, mga reels. Gumagawa rin ako doon mga kagulay. Suportahan nyo rin yung Facebook ko. Sa bago pa lang sa munting channel kong to ay huwag nyo kalimutan mag-subscribe, click nyo na rin po yung notification bell, o kaya i-share nyo na rin, mag-comment kayo, magtanong kayo. Basta kung mababasa ko, kung halimbawa alam ko, ay sasagutin ko. Halimbawa hindi ko naman naranasan kasi may mga nagtatanong ko minsan na hindi ko pa siya nararanasan kaya hindi ko nasasagot mga kagulay.
Kahit sa halimbawa 3 taon na ako nagtatanim ng talong, kuminsan yung tinatanong eh, hindi ko pa nararanasan talaga, ay talaga hindi ko masasagot. Ano naman po yung sasagot ko doon, eh hindi ko pa nga siya nararanasan. Yun lang, kaya pasensya na po sa mga nagtatanong na hindi ko nasasagot. So ayun mga gulay, hanggang dito na lang ako. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.